Nya sa pikas bahin diri sa may Liloan, mga higala, ang mga tao mao ni, mga kahigalaan, to nakuhang report ng nag kuha na ng reklamo na sa kining foul odor dito sa maong lugar. Na in fact, ang gawa sa DYHP nga nakakuha ining maong report, ang Sunstar Superbalita nakakuha sa ining maong report. In fact, mao ni karon ang nabutang sa ilang front page, no? Asa man to, names? Pakita ko ng front page be sa Superbalita, gamay lang be. Asa man to? Kani oh.
Straight to the point.
Mga Liloanon nabalaka sa daotang baho. Ha? Matud pa, mahigala, mga Liloanon nabalaka sa daotang baho. Unya, akong basahon kining article karon sa pamantalaang Superbalita. Giingon diri, mahigala, nga ang mga residente sa lungsod sa Liloan sa amihanang Sugbo nagpadayag sa ilang kabalaka bahin sa panginahanglan nga mapadali ang clearing operation sa ilang lugar tungod sa nagpabilin nga baho gikan sa nadugta nga patayng mga mananap o patayng tao og ang mahimong epekto niini sa ilang panglawas.
Straight to the point.
Mao ni ron ang kabalaka sa mga tao dito sa Liloan. Hain naman taon ang ato mga official sa Liloan? Ha? Ang uban, mga higala, nga mga mayors ato nakita naaman, mga higala, ang mga officials naaman unya ni aman, mga higalay, mga nag-chat nako, nag-text nako indekin. Diyo, reliable ni nga kwan. Kauban to sa media sa una. Di na ko isulti, mahigala, niingon, "Maayong buntag, attorney. Watching karon nimo, tinuod na nga wala gyud taga-gobyerno nga nagsuroy-suroy para mag-warn jud sa mga tao before sa bagyo. Nisamot na after sa bagyo kay wala gyud ni suroy og nag-assess sa mga kadaot or nag-assess sa mga kahimtang sa mga tao. Nagpasalamat gyud gani mi sa Globe Telecom or Tower kay andam gyud ni sila nga magpa-charge namo sa among mga gamit nga need og kuryente. Di lang nako nganlan, mahigala, kinsa ni nagchat nako. Limang kaday ang may gani kuno kay Globe dito nagpa-charge. Hangtod ron. So before sa bagyo wa, mga higalay, mga officials, during sa bagyo wa, after sa bagyo wa gyapon.
Straight to the point.
Ang ubang mga mayors sa mapanalitan sa Bourbon gyud, sa Bourbon si Dutilios, no? Wa mo uban dito may galas London, ni padagsuwat ni Governor Pam Baricuatro nga, "Gob, i-cancel ang akong travel authority kay tungod sa katalagman." Liman ka ana.
Didto, mga higala, si Mayor Dutilios before sa bagyo, during sa bagyo ug after sa bagyo. Mao sad si Danao City Mayor Nito Durano. Ni-supervise gyud sa mga clearing operations. Ang mga mayor ba nga ato nakita in fairness sa Archibald, Governor Pam, wa pa'y bagyo, buntagay na daan god. Si Mayor Rajiv sa Minglanilla, Mayor Samsam sa Talisay. Si Rajiv nakita niyo na to po in fairness ba? Kato lang na to nakita niya kwan. Ang ubang mga mayor sad nga naa gyud ba? Gabi pa lang sa wa pa'y bagyo, petsa 3 pa lang naa na. Wa na, mga higala, mamauli sa panimalay. Diri sa Mandaue sad, Mayor Jonke dito sad. Dito ba day? Oh. So naa sila. Mayor Archibald, grabe po si Mayor Archibald. Governor Pam, kay nag-abot bitaw mi Mayor Archibald dito sa kuan, sa Bacayan. Buntag pa dito siya, pagkahapon ngadto man ko nagka abot mi dito. Nya karon, tanawa ang headlines ini, mga higala, mga Liloano nabalaka sa daotang baho. Na superbalita na ha. Sunstar Superbalita. Unya matod pa sa residente dire, ang among kabalaka nga wa gyud, mga higala, nagpakabana namo, nagluwas-luwas mi sa mga kaugalingon, naluwas mi karon nga naluwas na mi, delikado ma disgrasya mi sa health namo. Ang health na pod. Luwas tuod ka sa bagyo, luwas tuod ka, mga higala, kay nakalangoy ka, nakakatkat ka sa atop. Wa, mga higala, rescuers gikan sa Liloan, pero naluwas mo sa inyong kaugalingon. Karon nga naana, wa man gyapon sila. Nya ang baho, ang health, adto mo madisgrasya na pod sa inyong mahanggap nga baho. Ha? Asa naman itong gikan sa London? Agi talan ni kato katawa, mahigala, mo rin jet lag pa siguro itong gikan sa London. Kini makasubo man kung pamalandungon, ma ako lang iagi kato katawa, mahigala. Good morning nimo, Congressman Doc Frasco. Mayor Aljo Frasco, Secretary Cristina Frasco. Good morning yung tanan din ha. Ah? Unya nangita pa, mahigala, ni <laughs> nangita pa sa Kapitolyo. Ang ubang mga mayor ni kumbate gyud. Unya na ko tiwason ning mga kuan ha. Banat oy. On the ground gyud, mga higala. Kamo gikan mo sa London. Sus, Ginoo ko. Na ato lang tiwason unya kay gisinyasan na ko ni kasamang Jesus Binya nga nag Manila na kuno. Padangat lang sa ning report gikan sa Manila before ta mo buylo sa tong komentaryo, mga higala, kay bida. Muna ha, naluwas sila sa baha, nagluwas-luwas silang kaugalingon. Kaya nag-chat na ko, wa gyud taga-gobyerno nga nagwa nila ala, awa na mo diha, ari na mo. Ano magbigafon ba? Force evacuation na ni wa.
Panahon sa bagyo, kami mismo sa DYHP amo nang experience, nawag mi sa MDRRMO diha, way mo tubag, sige lag bagting. Karon na human ang bagyo, ningon ang mga residente may na nagluwas sa mi sa mga kaugalingon, karon ang health na po namo may problema kay baho naman gyud kayo. Foul naman kayong baho sa Liloan. Mo na si Idol Tweety ba mo adto sa Liloan day pa ipa kuan ang mask ha. Pag mask dito, Idol Tweety.